Mm.
Pa, ano pong ulam?
Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. This is sibuyas. Bawang. Madaming bawang, guys. Chicken, guys, isang buo. Seasoning. Pepper. Patis. Oyster sauce. Toyo. Brown sugar. Suka. Lagyan na natin yung mushroom. Takpan. Kalahating baso ng tubig lang, guys. So, ang lulutuin nga po pala natin ngayon, guys, is adobo pero creamy. All-purpose cream. Lagyan natin, guys, ng tatlong pirasong sili para may sipa. Takpan muna natin. So, ayun, fam. Ito nga po pala yung pamamaraan ko ng pagluto ng creamy adobo. Uunahan ko na po kayo. Tama kayo, mali ako. This is my own way. You have your own way. Ooh. Hmm, grabe. Ang bango. Dalawang kutsarang harina po na tinunaw sa malamig na tubig. Pampadagdag po ng lapot.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, creamy mushroom adobo. Tara, kain na to. Ma, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, basbasan mo rin po ng pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, paingatan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay. Ama, patawad po sa aming mga nagagawa ng kasalanan, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan mo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Mm. Mm. Mm.
It tastes good with mushroom, actually.
Mm. And the, the ano, ang nagpa-cream sa kanya na is yung all-purpose cream.
Mm. Can I have some? Can you find some mushrooms?
Mushrooms? Yeah. Go ahead.
It's really good.
Ang bilis mo nga eh. Par- mauubos ka ng agad eh.
This creaminess just combines with the spice.
Mm-hmm. Kasi if it's creamy lang na, mabilis siya, parang nakakasawa siya. But it has a little kick of spice, then gaganahan ka pa rin, di ba?
Hi, fam!
The butt of the chicken?
Mm-hmm. Thank you, Lord!